And now, ladies and gentlemen, our groom, JC. A majestic carabao named Don Bruno, the beloved symbol of hard work, resilience, and heroic life.
Yan na lang siguro. Baka walang bababaan doon. Diyan na lang kaya. Dito na lang. Dito na lang. Ha? Oh, dito ka bumaba. Wala na pala.
Tayo, makikiraan nga ako tayo.
Once again, let's give a big round of applause for Jenny May.
Dapat pala, kinalagan na natin, di ba pwede kalagan? Ah. Napakasikip naman na kasi nung naging space na yun. Te, te, tabi ka nak, tabi ka nak, nak, tabi. Dini ka sa gilid. Tabi ka nak.
Palakpakan
Gilid mo konti ka ba?
Dito po tayo. Magbabaka po magwala Bruno. Ay, doon dadaan.
Wala na dito eh. Dito ba? Dito ba?
Dito po, dito.
O, sige.
Move pa ng konti. Ayaw na, maraming tao.
Yan na siguro.
Bait naman ni Don Bruno, mga idol. May reverse. Bait. Kala niya, bibira na nun. <laughs> Di mo sa akin sinabi. Di mo sa akin sinabi.
Tita Leonie. Alright, palakpakan po natin si Tita Leonie!
Magandang gabi po sa inyong lahat. Una po, nagpapasalamat po ako sa lahat ng dumalo sa special na araw ng aking anak. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. JC, Jenny, ang maiano ko lang sa inyo, anak, magsama kayo ng maayos, magmahalan kayo. Kung ano man ang problema na darating, andyan si Mama, andyan si Tita, maghingi kayo ng payo. Para noon, gabayan nila kayo ng maayos. Jessie, pinagbibilin ko sa iyo ang aking anak. Ingatan mo siya, anak ko, ha? Huwag mo pababayaan si Jenny. Salamat po.
Ay, yung address. Kuya, yung pera nalalaglag. Kunin niyo na.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Doon kayo, abang kayo, ate.
Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa nakiisa po sa napakahalagang araw ng aming mga anak.
Abang ka doon, abang dito.
Salamat po sa inyong lahat.
Mom, sa mga anak ko.
Para sa aking Unica Iha, Iho, bigyan niyo na ako ng apo.
Alright!
Mahal ko kayo.
Group hug muna, group hug. In 3, 2, 1, go. Group hug, mami. Alright, picture. Alright. Group hug. At upang ipaliwanag ang lahat ng kaganapang ito, ay ibibigay na po natin ang mikropono para po sa ating bagong kasal. Alam po bang palakpakan dyan?
Thank you po sa umattend sa kasal namin ni JC. Ayan. Sa mga kamag-anak ko po, sa mga kamag-anak ni Je, sa mga pinsan ko, lahat na po, tsaka sa aking mga barkada, ayan, sa mga klase ko. Ayan, sa mga ninong-ninang po namin, kay Inay Yoli, kay Itay Rizal, tsaka po sa aking dalawang mama, at tsaka po sa mga kapatid ko, lahat-lahat na po, maraming salamat po sa inyo. Sana po nabusog po namin kayo.
Yes! Mga providers mo.
Salamat po sa lahat na nagpunta. Nasabi niya na po lahat eh.
Para galit ka ba, Dol, ah?
Siyempre, to officially end our program, ano ang sigaw ng lahat bago tayo magtapos? We have? Kiss! Alright. Pagkawit na. In three, pagkawit ako na 3, 2, 1, kiss ha? Oh. Ladies and gentlemen, our newlywed couple. In 3, 2, 1, go! Alright, wala po ba palakpakan dyan? There you have it, ladies and gentlemen. Maraming maraming of course, to our providers, maraming maraming salamat po sa ating pong venue. We have Roseville Resort. Maraming maraming salamat po. Of course, sa ating photo and video, we have Franz Digital Studio. And of course, to our